Ang dami sumama sa pagsalubong ng Nazareno ng Quiapo. Eh, medyo napuputol lang ano eh. An antayan, antayan. Siguro kung ano yun natin, estimate natin yung mga siklistang umattend ngayon, siguro mga one hundred, one hundred plus. Kaya medyo nagkakaroon ng traffic dito sa loob ng San Pedro Bayan eh. Sa proper ng San Pedro. Pero nakikiusap kasi, hindi na, kami, hindi naman lagi ito. Kaya sana mapagbigyan na lang. Ayun na simbahan ng uh, San Pedro dito sa proper. Ayan, masarap na pansit dito. Masya! Wala si Pare Jimmy, wala tayong sponsor. Oo. Ayan! Si Boss Chopper! Ng Biñan Laguna. Kung kailangan yun ng mga cool na akong bisikleta, this is the man! San Pedro.
Para sa San Roque. Gumagama niya sa
Oo. Eh, medyo napuputol lang ano eh. Naiiwan ng poon.
Vlogger na vlogger, dadatingan pa pre.
Boss Tony!
Kaya papasok na tayo ngayon sa Landayan. Landayan Church. Santo Sepulcro, dito sa San Pedro Laguna. Ayan yung mga nakasamang mga siklista nakisa sa pagsalubong. Kuya Larry! Boss! Ay, si Brad. Siya yung namamahala rito. Ito na yon sinalubong natin. Na nabisita tayo rito sa San Pedro Laguna. Nazareno ng Quiapo. Dito yan. Santo Sepulcro Shrine. Landayan San Pedro, Laguna. Una sasalang pala is ang mga Santo Cristo. Ibig sabihin sila yung bubuhat. Nauna. Sila yung una. Kaya kinakalas na yung ano. Simula kasi dito sa arko ng Landayan. Ilalakad yan hanggang simbahan ng Landayan. Ayan, ibababa yan dito. Kaya kasalukuyan ang binababa. Ayan. Maingat na ibinababa nila ang poon. Ayo, maayos naman na ibaba. Ayan, Nazareno, ipapasok na ngayon sa simbahan ng Landayan.
Kaya pagkatapos nung uh, pagsalubong natin, magpakain ng konti si Brad yan. Ngayon si Brad Celso ang bayan. May konti pakain dito.